Hello guys! Meron akong unboxing for today. Ito yung aking order uli sa online sa Shein. Ito yun. Ito yung laman ng order ko. Papakita ko sa inyo kung anong order ko. Ito. Ito pala ay order ko ay mga sweatpants. May, okay. Ito yung una. Ito. Anong kulay nito? Pink ba to? Pink. Ayan, no? Kulay pink na sweatpants. Tapos, ito pa. Mga sweatpants kasi ito, mga siyam na peraso yata yung order ko na sweatpants. Kasi, kailangan ng anak ko, kasi nga, ang lapit na winter dito. Fall na dito, kaya yung mga, mga pajamas niya, ma, maiksi na sa kanya. Kaya nag-order ako sa online. Ito yung next. Parang peach color yata ito eh. Yan. So, bali, mga, sa adult size na ito, kumuha ko ng ano, medium, medium size. Para next year, magagamit pa niya. Hindi ako order ng order, ganon. At, ito pa. Mm, navy blue color. Yan. Meron siyang butterfly na sa gilid na design. Yan. Kasi, pag sa online, makakatipid ako. Pag punta ito ay next again. At kulay. Kulay white naman ito. Ayan. Plain white lang siya. White. At meron pala akong ano, may order pala akong ano, bonnet. May isa akong order na bonnet ito. Ganito ito. Try ko. Ito. Meron siyang ganyan. Oh. Pwede, may butones siya sa gilid. Ganyan. Basta may butones siya dyan. Pwede mo rin siya ganyan lang. Oh. May butones siya. Butones mo dito. Ganyan siya. Ayan. Kaya tsura niya. Yan. Yung aking hair sa loob.
Ito yung bonnet ko. Isang piraso lang naman itong in-order ko na bonnet ngayon. At, at ito pala, kasunod, ito ay ano naman, coat. Nag-order ako ng isang coat. Para, ito ay para sa anak ko na coat. Ito. Kulay purple. Hindi siya sin makapal. Manipis lang siya. Hindi na, ano lang siya. Yan, manipis lang ano niya. Ayaw ng anak ko na masyadong makapal. Mahirap ilagay sa backpack. Yan. Tapos, tapos meron pa. Ito yung mga ano nga, sabi ko mga sweatpants to. Ayan, order ako ng black na sweat. Pambahay lamang naman ito, mga in-order ko na ito. Yan. Ito yung mga pambahay na sweatpants niya dahil lahat ng kanya sweatpants na last year ay maiksi na. So, ayan, in-orderan ko siya niyan. Ito pa. Kulay gray naman. Yan o, oh, may, may butterfly sa gilid. Ganito lang yung mga order ko. Mga ano lang to. Mga pambahay. Kasi nga, ano dito, fall na ngayon. Medyo malamig na. Siyempre, pag winter, malamig. Wala siyang susuotin. Kaya, nag-order ako. Ito pa. Yan. Ganyan. Side niya. So, bale, medyo malaki na ito ng kaunti. Kasi nga, medium size to. Para sa isang taon, hindi na ako bibili. Nang bibili ganon. Meron akong isang ganito, oh. Ah, sweat pa. Ito yung pang ano naman. Yan. Ito ay ano, ito ay sa akin naman. Yung mga sweatpants ay para sa anak ko yon. Ito yung sa akin. Para sa akin. Ayan. Tapos, ito muna. Ah, ito. Ito ay para sa anak ko. Pero, may partner dapat ito na ganito ang itsura na sweatpants. Eh, hindi ko agad, hindi agad ako nag-check out dahil nag-shopping pa nga ako. Nung pagtingin ko, sold out na yung pajama. Yung ano nito, sweatpants. Ito na lang yung ano, natira. E, partneran na lang niya kahit anong pajamas dito. Sa ano. Yan. Mas gusto ko yung design nito. May design siyang butterfly.
At nag-order din ako. Ito pa, meron pa palang ito. Puro sweatpants nga itong order ko. Ayan o. Oh. Ito naman. Ganito. Ganyan lang mga in-order ko. Yan. Meron pang dalawang natitira. Ang gagawin natin. Ito naman ay bed cover. Bed cover. Yan, bed cover. Ay, ba't yan? Tanggal agad yung ano, zipper. Ay. Ito, oh. Ganito yung color niya. At ano, parang di ko alam kung magkam pwede na itong part na dito. Kasi wala akong makitang ganitong kulay sa isa. Ito yung bed cover, ganito. Dapat ang kulay na bibilhin ko na bed cover ay kakulay ng kanyang blanket. Kaya lang wala akong makita. So, pwede na siguro yung kulay. Ito yung ano, yung blanket niya. Comforter ba to? Parang, sa picture, parang kapal-kapal ng ano, sa picture. Nakalagay duvet. May kasama siyang ano, pillow na dalawang piraso. Yan. Eh, kaya lang, malayo yung kulay nito, oh. <laughs> Malayo yung kulay nito dito. Pero okay lang. Ang ano lang naman yung kumot. Oh. Ayan. Parang ang layo pala. Hindi pala ito ang dapat kulay. Ito yung ano niya. Ah, uh, yan nga. Pillow, ano, pillowcase. At ito yung yung kumot niya. Sabi dun sa <laughs> sabi dun sa ano, dubit daw, dubit. Eh, bakit ano, pat ang nipis? <laughs> Parang ano to, parang pang ano lang eh. Parang pang, parang pang ano lang. <laughs> Parang spring na kumot. <laughs> Hindi to pang winter eh, manipis. Manipis siya eh. Kala ko naman pwede to sa ano, sa, ang tawag doon sa winter. <laughs> Hindi ko alam, ba't may ano, may zipper. May zipper siya. Anong ilalagay dito? Ha? Baka ito eh, cover nung ano, <laughs> higaan. Hindi, hindi naman. Parang mali yata yung order nito ah.
Ay, kumot to eh. <laughs> Nakalagay dun. Ang nakalagay kumot. Bakit may zipper? Gilid. Anong isa, isa lalagay sa loob nito? Wala. Sabi dito, ano eh, dubit. Ah, yun na nga. Kumot daw. Comforter dapat, di ba? Eh, manipis. Manipis to. Tapos may zipper. Hindi naman pwede dito sa foam. <laughs> Ewan ko ba dito sa order na ito ng anak ko. Anak ko kasi ang pumili nito eh. Chinek out ko lang. <laughs> Ito yung, hindi ko maintindihan. Kasi nga may zipper. Ano nalagay ko dun sa loob nito ay. Ay, hindi ko alam. <laughs> Pero okay lang. Hindi ko maintindihan yung order niya eh. Ayan. Parang kumot, hindi ko maano. Ito lang yung ano, mga order ko for today. Ayan ah. Ayan, ito. Parang, ah, walo lang pala yung ano ko, pajama, yung sweatpants. Tapos, ganito, dalawang, ito, dalawa nito, at isang, isang ko coat, winter coat. Tapos yun nga, yung cover ng ano, cover ng higaan ng anak ko. Okay guys, ito lang yung unboxing ko for today. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!